Hello mga Mars, I'm Star Rodriguez Piccio for Beauty, Health at iba pang tips. Ating pag-usapan ngayon kung paano gamutin ang migraine sa pamamagitan ng mga natural remedies. Madalas din bang sumakit ang ulo mo? Kung oo, para sa iyo ang mga tips na ito. Ang migraine ay isang neurological condition at isang uri ng pananakit ng ulo na maaaring sanhi ng pagduduwal, pagiging sensitibo sa ilaw at liwanag. May apat na uri ng migraine ayon sa Health Forum ni Doctor Atoie Arboleda, isang doktor sa larangan ng medisina. Una, tension headache kung saan nakakaramdam ng tension ang isang tao na nagdudulot ng pagsakit ng ulo nito. Pangalawa, sinus headache na nagsisimula naman sa sinus area. Pangatlo, cluster headache o ang biglaang pagsakit ng ulo. At ang pang-apat, hypertension headache o ang pagtaas ng presyon. Ang mga uri na ito ay maaaring maiwasan sa pamamagitan ng pagsunod sa mga natural remedies. Una, asin. Ginagawa ang paglagay ng asin sa ilalim ng dila sa unang sign ng pananakit ng ulo. Sa ganitong pamamaraan, maiiwasan magtuloy ang sakit na nararamdaman dahil ang migraine ay sanhi ng mababang sodium level sa ating katawan. Mas mainam din na ang gamiting asin ay Himalayan salt. Pangalawa, lavender oil. Pagmamasahe sa sentido gamit ang limang patak ng lavender oil o ang paglanghap sa aroma nito mula sa mangkok na may maligamgam na tubig sa loob ng labing limang minuto. Ang lavender kasi ay nagtataglay ng natural compounds na nakakaalis ng stress at tensyon. Pangatlo, luya. Ihalo sa mainit o maligamgam na tubig ang kalahating kutsarita ng luya. Nakatutulong ito upang pigilan ang pagduduwal at disorientation ng pagsakit ng ulo sa umpisa pa lamang ng pag-atake ng migraine. Pang-apat, black coffee.
Sa pamamagitan ng pag-inom nito, napapasikip ang blood vessels na nakakatulong upang mabawasan ang sakit ng ulo. Ngunit hindi ito nirerekomenda ang pag-inom nito palagi sapagkat maaaring magkaroon ng masamang epekto sa withdrawal. Panglima, celery. Maaaring gumawa ng juice mula sa limang stalk ng celery. Ito ay maaaring i-food processor, i-blender o kaya naman ay dikdikin at pagkatapos ay pigain. Nakatutulong ito hindi lamang sa migraine kundi pati rin sa monthly period ng mga babae. Pang-anim, mag-relax. Kadalasan ang migraine na nararamdaman ng isang tao ay dulot ng stress at anxiety. Sa pamamagitan ng pagre-relax ay humuhupa o nababawasan ang pagsakit ng ulo na ating nararamdaman. Pangpito, bell pepper at buto ng kalabasa. Ang pagkain ng bell pepper at buto ng kalabasa sa loob ng isang araw ay nakatutulong upang maiwasan ang hormonal migraines dahil mayaman ito sa vitamin C at magnesium. Kaya rin nitong balansehin ang estrogen level sa panahon ng monthly period ng mga babae. Isang paalala lamang, hindi lahat ng pagsakit ng ulo ay matatawag na migraine. Kadalasan, ito ay nangyayari dahil kakulangan ng tubig sa ating katawan. Tandaan, may seventy percent ng tubig ang ating utak, kaya kung nakakaramdam ka ng pananakit ng ulo, abay, uminom ka na!